Ito na ngayon guys, yung aming pump, dalawa. Oh, tingnan nyo, oh. Punong-puno pa rin yung tubig, baha. Ayun. Sa sobrang lakas ng ulan, kaya hindi kinaya ng pump, puno pa rin. Ayan, oh. Oh, punong-puno, di ba? Eh, sige, nakita nyo. Puno pa rin. Tuloy-tuloy pa rin ang ulan hanggang ngayon. Kaya, oh, kawawa naman yung mga nasalanta ngayon ng baha tulad dito sa amin. Kasi malalim din ang tubig. Lagpas ng tuhod hanggang bewang na. Ayan. Lalim yan. Uh, malakas pa rin ang ulan hanggang ngayon, guys. Kaya yon, tiis-tiis na lang. Oh, dalawang pump ang gumagana pero hindi pa rin kinakaya. Ayan, sobra pa rin ang tubig sa dami. Ayan, salamat sa inyong pagpanood ng aking video. God bless.